Nag-crave ka ba na ganitong pagkain? Tuna with gata sa may chili. Maglagay tayo ng mantika sa ating kawali para igisa natin ang ating mga ingredients or yung ating mga panakot. Ilagay natin guys ang ating ginchop na luya or yung ginger natin. Igisa natin hanggang umamoy siya. Lumabas yung amoy niya. Ang bilis niya guys. Basta ganito gamitin ko na ano, na kawali, na kaldero. Ang bilis talaga mag-init. Tapos ilagay natin ang ating ginchop na onion. Hinaan natin ang apoy, baka masunog naman yung ating ginisang panakot. Sige, igisa lang natin para hanggang yung ano natin, yung onion natin is medyo malambot siya. Medyo malambot na yung ating onion. Ilagay natin yung ating isdang tuna. Ayan. Yung iba guys, piniprito, no? Ayoko iprito kasi ayoko dry siya masyado. Dito ko lang siya ipiprito sa mga panakot na ito. Okay. Hayaan lang muna natin hanggang yung panakot, yung mga ingredients natin na ginisa is ma-absorb ng ating isda. Try natin baliktarin. Ayan. Okay. Sige, i-fry pa rin natin. Okay guys, dahil okay na tong isda natin, ayan, maglagay ako ng tubig. two tablespoons of tubig ang ilagay ko. Maglagay ako ng black pepper. Ayan. Salt, asin. At this time, ginisa mix. Guys, lagyan natin ng coconut milk. Kalahati lang ang ilagay ko. At pakuluan ko siya. Sabay ilagay ko ito, ang aking kamatis. Ayan. At saka yung remaining ko na onion. Pakuluan ko siya guys hanggang talaga lumapot or mawalan talaga siya ng tubig. Ito ang aking isda. So takpan muna natin.
Ayan, kita nyo yan guys. Kumukulo na talaga siya. Ngayon, ilagay na natin ang ating chili. Ang bango dito mamaya. Okay. Pakuluan pa natin. Check na natin. Wow! Alam mo yung guys, yung amoy niya talaga is makiki, maano mo, maamoy mo talaga ang amoy niya, napakasarap. Yung gatang-gata siya, tapos ang amoy ng chili is naamoy mo. Kasama yung ano, yung mga ginger. Ay, nako, nakakagutom guys. Okay, tara na. Ito na, luto na ang ating tuna with gata. Thanks for watching. Bye!